Tatlong dalagita na nasadlak umano sa prostitusyon ang nailigtas mula sa isang KTV bar sa Lucena sa lalawigan ng Quezon. Si Rida Reyes, naka-alerto 24. Eksklusibo.
Ang simpleng paanyaya raw ng kanyang kaibigan para mag-swimming, mauwi pala sa sapilitang pagkakapasok sa prostitusyon ng 16 anyos na dalagitang ito. Isa siya sa tatlong menor de edad na na-rescue ng DSWD kahapon sa Silver KTV Bar sa Lucena, Quezon. Dito raw sila ipinasok bilang Guest Relations Officer o GRO.
Nung pagdating po namin dun, club pala po yun, pinasukan namin, club. Tapos syempre po, nakisama na rin po ako kaysa po mapahamak ako. Pumasok na lang po ako.
Mabuti na lamang daw at nang makahanap ng pagkakataon, nagawa niyang makatakas at nagbus pabalik ng Maynila.
Tumitable po, umiinom po kami dun. Pero po depende na rin po yun sa may katawan na po. Tumakas po ako talaga. Ano, lumabas po ako, sabi ko bibili lang po akong damit. Tapos yun, sumakay na po ako agad ng tricycle.
Sa kanyang tulong, sunod na ring nailigtas ang dalawa pang kasamahan. Pero ang isa sa kanila, aminadong alam niya ang papasuking trabaho. Pero kusang loob daw siyang sumama para sa dagdag na kita.
Magkano ang kinikita mo sa bawat gabi?
Nasa mahigit ano rin po, 1,000 gano'n.
Kaya laking gulat na lang ng kanilang mga magulang nang malaman ang kinasadlakan ng mga anak.
Nagulat po ako, sabi ko, paano napunta yung anak ko sa ganun? Siyempre, parang na ano, nasaktan din naman po ako bilang, siyempre, magulang po ako, nanay niya ako. Ayoko naman din mapunta siya sa ganung landas na ano. Although, alam ko may pagkukulang ako sa anak ko.
Arestado ang kaibigan ng mga menor de edad na nagsilbi umanong bugaw. Bagaman aminadong isinama niya ang tatlo sa pinagtatrabahuhang KTV bar, di raw niya alam na gagawing GRO ang mga ito.
Actually, hindi naman talaga totaling para magtrabaho sila. Mga mag-ano lang po, trabaho. Katulad po nung nakaraan na ano, yung parang bonding lang namin. Nagkataon lang po talaga na gano'n nangyari sa kanila.
Naharap siya sa kasong paglabag sa RA 9208 o ang Anti-Human Trafficking Law. Isa sa ilalim din sa counseling at rehabilitation ang mga dalagita.
Pag nakita natin na medyo maayos naman yung mga magulang nila, itatan over ko sila sa magulang nila, ibibigay ko. At pero pag nakita natin na hindi maayos at medyo talaga medyo may katigasan ng ulo itong mga batang ito, kukunin ko muna custody nito. Baka dalhin ko sila sa girls home.
Rida Reyes, naka-alerto, 24.